Ganun naman eh. Kayo ba nung bata kayo, sasabihin nyo ba sa magulang nyo na, "Nay, tay, idol kita, ang lupit nyo, ang galing-galing nyo." Hindi ganun yung mga anak eh. Pero deep inside, pinag-aaralan nila lahat sa atin. Unconsciously, kinokopya nila tayo, mindset na, utak.
Totoo po.
Tapos ngayon, yung lakas ng loob sa pagko-content. Delikado po kasi mag-content. Delikado siya sa utak. Ang pagko-content kasi, pagod ng utak yung napapagod. Hindi katulad ng pag nagtanim ka, nag, nagluto ka, nag-repair ka ng sasakyan, pagod yung katawan mo. Sa pagko-content, utak ang pagod. Pag hindi bumabalik yung pagko-content mo, yung effort mo, madedepress ka, mababurn out ka. Ang mga anak natin, delikado sa bagay na yon.
Tama po.
Bakit? Kasi bata sila. Tapos maaga silang mag-a-upload. Maaga mag-a-upload ng mga anak natin. Tansya ko, ten, eleven, mga nag-a-upload na yan. Pero may experience nila lahat ng na-experience natin ngayon na walang nanonood, binabash. Eh sa murang edad na yun, makaka, makaka-encounter ka ng ganong, ganong emotions. Delikado sa mga anak natin yun. Kaya napaka-precious na tayong mga magulang ngayon naiintindihan ang pagko-content. Tayo mismo alam natin paano gabayan yung mga anak natin sa future. Si, meron din akong anak, si Ria at si Vincent. Si Ria panganay. Nung una, nanonood-nood lang din si Ria sa akin na nagko-content, lalo na nung pandemic. Nung pandemic kasi doon ako nagko-content sa isang kwarto namin eh. Ngayon, pumapasok siya doon. So napapanood niya ako minsan nagko-content. Tapos tuwing ending, nagbababay din siya doon sa vlog. Bata pa siya noon, nung pandemic times, mga three years old pa siya, pa lang siya noon. Nung ngayon, ngayon na, last last year o two years, gusto niya na mag-upload. Mag, mag, siyempre, kakapanood ng mga YouTuber na mga laro-laro, di ba? Kaya ins-, kaya may, mayroon silang idea ano yung pag-upload ng content. Yung anak ko, ginaide ko yan, siyempre. Eh, content creator ako eh. Ginaide ko yun. Ang mga una niyang video ay the oldest. Okay, ito yung mga una niyang video sa pagko-content. Yan, ang una niyang upload two years ago. Ako nag-e-edit nito sa kanya. Ini-edit ko yan. Basta nag-aano lang siya, a-upload. Ako nag-e-edit niyan. Sabi niya, videoan nyo, videoan mo ko, daddy. Yan, bibidyoan ko siya. Tulad nito. Ayan, mga, mga, alam niyo na, bata, no? Bata. Kaso, sobrang busy ko na. Sobrang busy. Ito. Mag,
Two, three.
Hello, vloggers.
<laughs> Yeah. What are you wearing on your face?
O, ako nagbibideo, ako nag-e-edit. Kaso dumating sa punto, sobrang busy ko na. Na, na, nababad trip na siya sa akin kasi ang tagal kong mag-upload para sa kanya. And then, hindi ko alam, nag-a-upload na pala siya ng sarili niya. Hanggang dito lang inabot ko eh. Eto, one year ago, actually eto, editor ko na nag-edit nito eh. Etong video na to, ako lang nag-video, pina- pina-edit ko na sa editor ko. Naging ganito content niya.
I'm here.
Naglalaro siya, tas naka-record.
Take that or not.
I don't know.
Information below. See you next time. Bye!
Okay, gina-guide-guide ko lang siya. Kaso sobrang busy ko na, hindi ko na siya ma- ma-recordan ng camera, hindi ko na mapa-edit, naiinip na siya ang tagal. Tapos nagulat na lang ako. Nag-a-upload na pala siya ng sarili niya. Nag-a-upload siya ng sarili niyang video. Ang, ang, ang content niya, kung paano mag-edit. Nire-record niya yung pag-edit niya, tapos ina-upload niya. Alam niyo ba ilan na video na upload ng anak ko? Alam niyo kung ilan? Mahihiya kayo. Ang upload na na video ng anak ko, six hundred eighty-eight videos. Ayan o. six hundred eighty-eight videos ang in-upload ng anak ko. Siya lang ang nag-edit niyan, siya lang nag-upload. Lagi ko sina- pero ang subscriber niya, maliit lang, four hundred, five hundred fourteen subscribers. Yan lang. Pero lagi ko sinasabi sa kanya na, ang lagi ko sinasabi, pag sinabi niya na, "Daddy, napanood mo na ba yung latest video ko?" Eh sabihin ko, "Ay, hindi pa," di papanoorin ko sa harapan niya. Tapos lagi kong turo sa kanya, whatever happened, it's not about the views. What is important is we love making videos. Yun lagi ang rene-remind ko sa kanya. Na anak, wala tayong paki sa dami ng nanonood. Ang mahalaga, gusto natin ang paggawa ng video. Yun ang goal. Gusto mong gumawa ng video, sapat na yon para maging masaya ka. Hindi dami ng views. Kung anak ko walang guidance na ganon, ang views niya mabababa lang. thirty-eight, ten lang, six views.
thirteen views. Yan lang ang mga views niya. Mababa lang. Ito yung anak kong lalaki, oh, inedit nung kap-, anak, nung anak kong babae. <laughs> Sinasama niya na sa video yung bunso. Yan, gumagawa siya ng ano eh, ng parang short clip. Parang nag-a-animate siya, nag-a-anime, animation, pero mga clip-clip lang. Yan, seventeen. Kung walang guidance ng magulang itong anak ko, madep-depress na itong anak ko. Bakit? Eh kasi ikukumpara niya yung sarili niya sa iba. Ba't siya twenty-four views lang? Tapos yung mga idol niya, one million views, three thousand, three hundred thousand views. Ang ending sa anak ko, tatamarin na mag-upload. Yun ang ending doon. Ngayon, ano siya, active siya. Lagi talaga siya nag-upload. Ang, siya na to. Ang huli niyang upload, twelve days ago. twelve days ago yan. Ako nga, ang huli kong upload, mga magwa one month ago na. Mas madalas, mas maano pa rin siya. Sa pag-upload siya, sunod-sunod. Yung buong araw na yon, upload lang ng upload. Sa dami ng in-upload ng anak ko, six hundred eighty-eight videos. Grabe na yung effort niya dyan. Tapos walang nanonood. Kayo matanda, anong mararamdaman nyo? Madidepress na kayo niyan. Malulungkot na kayo. Pero yung anak ko, guided ko nga na it's not about the views. It's about we love making videos. Yun lang. Ayos na yun. We love making videos. Na- nakikinig siya sa akin kasi alam niya nagko-content din ako, nag-upload ako. Alam niya vlogger ako, vlogger. Alam niya business vlogger ako. At alam niya yung mga kasosyo. Eh, ma- ma- malaki na naman yung anak ko ngayon eh. Seven, magsi-seven na siya sa June. Magsi-seven na. Pero starting ng five years old siguro siya nung nag-upload na siya mag-isa. Nagulat na nga lang kami ng asawa ko, six hundred eighty-eight videos. Oh. Anong klaseng effort ang ginawa ng anak ko dyan? Grabing effort dyan. Hindi ko, hindi ko ma-advise sa anak ko na, anak, hindi mahalaga yung views ha. Ang mahalaga, ma- gusto nating mag-upload. Hindi lalabas sa bibig ko yung bilang magulang kung ako mismo hindi nag-upload. Kung sakaling hindi ko nagabayan yung anak ko at ganyan na yung effort niya at wala pang nangyayari, hindi pa rin siya sikat, hindi pa rin siya one million subscribers, ang anak ko ma- madidepress na yan. Maiisip ng anak ko na wala siyang kwenta. Tapos magkakaroon pa siya ng classmate na meron ng fifty thousand subscribers. Tapos yung, yung classmate niya, binubuli siya. Bubulihin siya na, wow, wag ka na mag-upload. Wala namang nanonood sa'yo eh.
Kayo, tayo matanda na, nagigets nyo yung mangyayari sa mga anak natin kapag nabiktima ng ganun. Ibang mundo ang pagko-content. At dapat alam natin ang mundo na to, hindi lang para sa mga negosyo natin, kundi pati sa mga anak natin. Kasi pag hindi natin nga sila nagabayan, delikado ang mundo ng social media. Delikado ang mundo ng internet. Kaya tayo dapat ang unang makanavigate para mag-guide natin yung mga anak natin. At lamang ang mga kabataan na may social following. Hindi na diploma ang sukatan ng advantage ngayon. Lahat magkakadiploma. Lahat kayang magkadiploma. Lahat kayang malaman yung matututunan sa paaralan. Ang lamang ng mga tao sa henerasyon ngayon at sa mga susunod na taon, yung may social following sa internet. Yon ang advantage ng tao ngayon. Tayong, tayo muna at mga anak natin magaguide natin. Ang, ang aking motiv, ang aking prinsipyo, hindi ko planong turuan ang mga anak nyo. Gaya ng sinabi ko kay Kasosyo Eric, mas effective na kayo ang turuan ko at kayo ang magturo sa mga anak nyo. Mas maganda yon. Kasi magigain natin yung respect at matuturuan nyo yung mga anak nyo ng life principle, negosyo, lahat nandun na. Grabe, sobrang powerful nun na magpaturo at magpatulong sa iyo yung anak mo. Grabing respect yun. Hindi ko yun na-experience sa mga magulang ko kasi wala kaming common, common thing. Wala eh. Wala kaming common thing. Pero ngayon, kahit hindi kami parehas na sa ibang hobby ng mga anak ko, ang common thing namin, content creation, sure ako doon. Plus business. Mga anak kasi yan eh. Tinuturuan mong mag-content. Ginaguide mo mag-content. Eventually, magiging business yon dahil alam nyo na business ang content creation. So yun pa lang, atake na yun na para maturuan natin yung mga anak natin sa negosyo. Kaya congrats sa atin dahil hindi man tayo pumalo ngayon. Sabi mo, hindi ka nga sumikat. Hindi mo napagana ang content mo. Hindi talaga siya sa'yo. Pero yung marunong ka at igaguide ang mga anak natin, dun pa lang ganansyang ganansya na.
Yes. Yes.